Isang mapagpalang linggo mga minamahal kong tagapanood ng Katukad. Welcome po kayo sa aking channel. Araw po ngayon ng linggo at araw sana ng pagpapahinga ngayon o araw ng pagsamba ngayon o pagsimba mga katukad eh, no? Nga lamang, siyempre ako hindi ako nakapagsimba ngayon, nakapagsamba. Kasi uh, sumagat ulo ko guys nung isang araw pa. So di naman ako makapag-concentrate kung uh, pupunta naman ako sa simbahan. Kaya ang ginawa ko na lang mga katukad para makapag uh, libang-libang, tumuloy na lang ako dito sa Banawe. Ah, nagbabaka sakali lang guys na magkaroon ng uh, trabaho. So ayun guys, uh, update ko kayo mamaya mga katukad kung uh, meron tayong gagawin eh, no? So ayun. Uh, shoutout nga pala sa lahat-lahat ng mga viewers ko. Salamat po sa inyong lahat. At eto mga katukad, yung araw ng linggo, madalang ang sasakyan. Ayan. Di lang alam natin mga katukad kung tayo ay kikita ngayon o magkakaroon tayo ng trabaho o magkaroon tayo ng customer guys. Ayan. Ganito ang araw ng linggo sa Banawe. Pero mangilan-ngilan na rin mga katukad yung ano, yung nagpapagawa rin to. Kaya kung sino ang matapatan ng customer, yan ang kikita. Eh sana eh, tapatan tayo ng customer para mayroon tayong trabaho guys at para mayroon tayong may vlog. Na miss ko rin mga katukad yung ano, yung Boracay, no. Kaya lahat ng makikita nyo guys, nakasuot ako ngayon ng uh, pang-Boracay. Ito, uh, remembrance ko to guys, oh. Uh, galing ito sa Boracay. Tapos yung damit na to, ayan. Tapos yung short na to guys, ayan. Galing Boracay yan. So sinuot natin ngayong araw na to para kahit paano naman eh, kagamit-gamit naman yung ating uh, nabili sa Boracay. At ito nga mga katukad, meron tayong unang uh, customer uh, sa kaibigan ko to. At sa uh, gagawin lang natin ito mga katukad, sasabit na lang tayo. Baka makatulong tayo sa ating uh, ano, unang uh, customer guys. Convert lang na natin yan. So ayan guys, ang ating uh, lalagyan na ngayon ng ano, ng outer ngayon. At dito tayo kukuha na ang gamit. Pang-convert lang yan mga katukad kasi walang gamit na original yan eh. Ayan. Kukonvert na lang natin yan pre. Ayan. Bawat ginagawa ko, tutukan mo. Huwag masyadong malayo. Ayun na po. Oh. Huwag kang maingay <laughs> kasi boses mo yan eh.
So ito guys ah, uh, bali conversion lang kasi ang gagawin natin mga katukad. Kaya nagputol tayo. Ayan. So okay na okay naman ito mga katukad kasi ang space kasi nito maliit lang. So ang kinabit natin na uh, inner kasi, pang inner din to. Andito rin. Kaso nga lamang medyo mahaba, so pinutulan natin. Sakto lang. Ngayon gagawin natin mga katukad, ilalagyan natin ng Mighty Bond para madikit, para maayos yung pagkatrabaho. At yung ginamit ko nga pala mga katukad na pandikit ay Ecobond. Ayan. Mas maganda kasi ito madikit ito eh. Kumpara doon sa ano, sa Mighty Bond, mahina ang klase. So ayan guys. Kung gusto niyo ng madikit, huwag lang kayong mga bit. <laughs> Mahirap. Ma magdikit na lang kayo ng Ecobond boss. Ayan, mga busing. Ayan, mga katukad. Huwag na kayo magano ha, paalaala lang. Hayaan nyo na lang si ano, si Chris. Kanina nakita kita kanina. Dala-dala mo yung dalawang piraso.
Kaya nga, mali pala eh.
<laughs> Sabi ko, oh, sabi ko ba't binalik? Ano problema nun? Eh pala, ikakabit mo, ipalang loob.
Inner pala.
Ito mga katukad, yung kagandahan nito, ah. Kapag EcoBond yung ikinabit mo, talagang kahit saan makapit. So, nakita ninyo mga katukad, oh, ito yung patunay na maganda yung uh, pag-EcoBond.
<laughs> Kita ni.
Para pakinabangan ko. Kumita, kumi, kumita na kami dito, kikita pa ako sa vlog ko.
Nagbablog. Magbablog.
Kuya, siya mag-video.
Sundan kita.
Puro tainga lang nakikita eh.
<laughs> Puro tayo nga. Kung ano mga katukad yung tinanggal nyo dito sa mga items, dapat ibalik din ninyo. Kasi napaka-importante katulad dito. So, dalawang piraso yan mga katukad. Yan. Diba? Ito natin guys. Sunod natin mga katukad yung ah, yan.
Parang may awang pa yun, no?
Ah.
Okay na yan.
Okay na yan. Walang problema.
May tubig doon yan.
Mamaya pa, ito muna natin ang yung kabila. Galing ng videographer ko. Dito ba? Dito ba?
Kaya.
Few moments later.
Ah, dito ako ngayon guys sa may uh, ano, palengke ng Galas. At magano tayo, bibili tayo ng panggata. Kasi meron tayong lulutuin guys na ano, na dalo-dalo. At siyempre sasama natin mga katukad ng ano, ng gulay para masarap yung lasa ng ating lulutuin. Dito tayo mamamalengke mga katukad. Tapos ito yung Galas na ito yung palengke guys ng uh, Galas. Ayan. Ah, doon tayo sa kabila. So ayan. Mali guys yung ating ano, yung uh, pinasukan. So doon tayo sa kabila. Ah, parang mali pa nga rin yata. Ah, tama rin yata guys. So dito, dito tayo papasok. Ayan. Ayan, ah, dito nga. Isa ko tayo guys dito. So kahit nahalagang trenta lang mga katukad ang ating uh, bilhin, pwede na yun. Para kahit papaano meron pa tayong ano. Kasi konti lang. Ay, twenty-five, mga twenty-five guys. Ayan. twenty-five tayo. Sa twenty-five lang po. twenty-five, twenty-five. Isa lang ho, boss. Ilang kuya? Isa lang, isa lang. One click lang mga katukad. Ang bilis lang. Sir, ako na magpipiga, sir. Oo, ako na magpipiga. At bibili tayo mga katukad doon sa may ano. Okay, thank you, sir. Bibili tayo ng kangkong. Magkano po sa kangkong? Sampu.
So guys, ito uh, sampung pi- uh, sampung piso bawat isa. So kukuha tayo ng uh, dalawa. Uh, ang ano na to mga katukad, ang uh, kangkong na ito ay uh, kangkong na Chinese. Ayan, maliliit yung ano, maliliit yung pinakatangkay.
Native siya, ha? Native.
Po.
Native na kangkong.
Ah, ito yung native.
May Chinese kangkong po kasi.
Apo. So dalawa lang ho. Ang sarap ng mga gulay guys, oh. Ito yung pinaka-paborito natin na ulam. Ayan. <laughs> Opo. Opo. Sa ano. Salamat po.
Malalaki ang gulay sa kanila.
Oo.
Ang laban no sa kanila, kala mo upo.
Malalaki na. Sige po, God bless. So ayan guys, uh, uwi na tayo at magluluto na tayo. Idadagdag natin mga katukad yung ano, yung ating uh, lulutuin ngayon doon sa ating uh, ginawa kasi nga eh meron naman tayong pambili. Kumita naman tayo noong nakaraan. So yun, ang gagawin natin mga katukad, eh magluluto tayo para may uh, pandagdag doon sa ating ano, <laughs> sa ating uh, iba-vlog. Abangan nyo mga katukad, update ko kayo mamaya sa ating pagluluto ano, kasi masarap talaga to guys. Akala nyo biro-biro lang yung lulutuin natin eh, no? Pero yun talaga yung uh, ating lulutuin mga katukad. Sa amin ang tawag doon guys ay uh, dalo-dalo. Masarap talaga yun. Gata pa naman mga katukad. Tara guys, uwi na tayo at magluto na tayo. At yan nga pala yung uh, gulay pala na uh, idadagdag natin mga katukad dito sa lulutuin natin eh, no? Uh, magtitipid tayo. Mayroon tayong uh, ano doon, mayroon tayong ano, uh, mga tinanim na alugbati. So mangunguha tayo mamaya at makikita ko sa inyo mamaya mga katukad kung saan natin kukunin yung mga yung gulay na yon.
Few moments later.
Mga katukad, sa may uh, pwesto ko sa may Banawe. Uh, pakikita ko sa inyo mga katukad yung uh, kukunin natin ng mga alugbati. Ito tinanim ito guys ng aking uh, pinsan. So mga ilang ano na, mga ilang beses na ako nakakuha dito. Uh, siyempre marami na naman ngayon ang mga tubo na hindi naman kinukuha ng mga ng pinsan ko ngayon. So ako naman ngayon ang magkukuha kasi dadagdag ko to sa aking ano, aking lulutuin. Ayan, yung gulay. <laughs> Grabe mga katukad, sariwa-sariwa oh.
Maging yung kangkong man na ating uh, binili sa may galas. At yun nga mga katukad, ano, ah, magluluto tayo ngayon ng ah, ginataang suso. So bumili tayo kanina ng ano, ng ah, niyog. Tapos eh, tayo na rin yung ah, magpipiga at bumili na rin, sinamahan ko na rin mga katukad ng ano, ng gulay. At yun nga, pinakita ko sa inyo kanina kung paano ko, paano ko kumuha ng uh, alugbati doon sa may Banawe. So ang gagawin natin mga katukad ngayon, magluluto tayo ngayon. So ako lang mag-isa ngayon dito, so walang ito istorbo. Ah, sensya na kayo guys sa mga ano namin ha, sa gamit namin kasi ay magulo, pero okay lang basta ang mahalaga ma mayroon tayong uh, lulutuin na ipakikita ko sa inyo. At kung uh, sakali man guys na mayroon kayong makita na suso na nagbibenta dyan sa harapan ninyo, nako, uh, sa pagluto ko ito, gayahin ninyo guys. Talagang masarap ito. Ito ay uh, luto ng uh, Bicol. Ito nga pala mga katukad yung ating lulutuin, yung suso. Tinanggalan ko na mga katukad ng uh, pinaka dulo niya. Ayan, yung pinakapuwet niya. Para pag sinipsip, yan guys, uh, madali lang makuha yung laman. So ayan guys, uh, lutuin na natin, simulan na natin. Pero bago lahat, mag-ano muna tayo guys, uh, magpiga muna. Ito mga katukad yung uh, ano, yung niyog. At kailangan natin mga katukad na pigaan yung ating uh, biniling ano, biniling niyog. So kuha muna tayo guys ng konti lang. Tapos ang gagawin natin guys ay ating uh, pipigain ng maayos. Kukunin natin guys yung uh, pinakaunang uh, gata para sa pinakahuli na uh, pagluto para lalong masarap, malinamnam guys. Ayan. At ito na guys yung uh, pangalawang gata. Ayan. Sarap na ito mamaya guys. Tara na mga katukad, uh, simulan na natin ang pagluluto natin ng suso. Ipakikita ko sa inyo lahat ng mga ingredient. Kailangan mga katukad, meron kayo na pangalawang gata. Ito yung uunahin ninyo at dito nyo ilalagay yung mga uh, ingredient. Katulad ng mga sibuyas at luya. Ito yung mga luya at yung uh, sibuyas, may kamatis at meron tayong sili. At meron tayong alugbati guys. At meron din tayong kangkong. Ayan. Nagpapasarap yan guys. At syempre ito yung lulutuin natin na suso. May gumagapang pa guys. Ayan, mga buhay na buhay pa sila.
Oh, no, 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 no.
At ito yung uh, pinakalast na gata na ating ilalagay para lalong uh, malinamnam yung ating lulutuin uh, suso. So ayan guys, uh, simulan na natin ang ating pagluluto. Habang pinapainit natin guys yung Pangalawang gata, siyempre ilalagay na natin yung mga ingredient guys. Yung sibuyas. At sumunod yung luya. Yan, nagpapasarap yan guys. Ang bango niyan. At siyempre, hmm, bango. Bango agad. Tapos lalagyan natin guys ng kamatis. Ayan. Sasabay na natin yan guys para yung lasa magsama-sama na sila. Ayan. Ang dali magkulo guys. Tapos kapag kumulo na siya at lumabas na mga katukad, yung kulay na orange ng uh, pinakakamatis natin, ilalagay na natin yung uh, suso. Guys, ay susunod na natin to, ilalagay na natin yung suso mamaya. Pagkatapos natin ilagay yung suso at pag kumulo na, ilalagay na natin yung mga gulay guys. At basta yun ang pinakahuli, yung pinakagata na yan. At maglalagay din tayo ng konting asin guys. Ayan, konti lang. Kasi konti lang naman itong lulutuin natin. Ayan. Ako kasi mga katukad, naglalagay na kaagad ako ng paminta pag ako nagluluto. Ayan. O ayan mga katukad, oh, kumulo na siya at lumabas na yung kulay orange niya guys. Ngayon, pwede natin ilagay mga katukad yung suso. Ito guys, lagay na natin yung mga suso. Ayan. Wow, sarap. Ayan. Pag nailagay natin mga katukad yung suso, isang pakuluan lang yan guys. At ilagay na rin natin yung gulay. Halo-haloin din natin guys para yung mga nasa ilalim mapunta sa ibabaw at yung mga nasa ibabaw mapunta sa ilalim para uh, pantay ang pagkaluto guys. At dahil alam ko na ito'y luto na, ilalagay ko na yung kangkong guys, yung gulay. Yan, sarap. Sariwang sariwa mga katukad. Yan. At mamaya ko na guys ilalagay yung alugbati. At ito na mga katukad, luto na yung kangkong. Ang susunod natin yung alugbati. Ayan. Kasi ito guys, madali lang maluto yan eh. Malambot lang kasi ito eh. Ayan. Ang bango guys oh, ng alugbati. Sarap. Amoy pa lang, sarap na. Mm, sarap, kakagutom talaga guys. Ayan. At maya-maya guys, uh, ilalagay na natin yung uh, gata. Pero bago ang gata na yung unang-una na pampalasa, lagay muna natin guys ng ano, isang pirasong sili. Ayan.
Nasa inyo yan guys kung ilan ang gusto nyong ilagay na sili. Pwede nyong lagyan din ng maanghang dyan guys. Pero ako hindi na muna kasi siyempre hindi tayo mahilig sa maanghang. Yun guys, luto na. So ang ilalagay na natin mga katukad yung uh, pampasarap talaga at pampalinamnam. Ayan guys, ayan. Gata. Ooh. Ayan, sarap guys oh. Ah. Sarap yan guys. At siyempre, lalagyan na natin mga katukad ng pampalasa. Kailangan ako ng konting uh, bitsin guys kasi hindi naman po pwede na marami. So pampalasa lang yung guys. Kunting uh, minuto na lang mga katukad, luto na to. Pwede nang kainin. So yan guys, nakatakam-takam na ako sa ulam na to. Kaya kailangan mamaya, kain na, kain na ako. Ah, samahan niyo ako guys. Ayan na mga katukad, kumpletong lutong-luto na at kakain na tayo guys. So ayan guys, uh, simula tayo, simulan na natin ang ating uh, masarap na pananghalian guys. Uh, ito yung sinasabi ko sa inyo, yung suso. Ayan. Tapos ginataan ko siya guys, at, at yung gulay, merong kangkong at merong alugbate at syempre sili. Ayan. Mm. Ito guys. Ayan. Ito yung guys oh. Ito yung masarap guys oh, ganito. Mm. Mm. Pag ano, pag nakakita ko mga katukad ng ganito dito sa Manila, mga katukad, talagang hindi ko pinapalampas na hindi makabili. Luluto talaga ako ng ganito guys. Sarap. Mm. Sarap. Mm. Mm. Subukan nyo guys. Bili kayo ng ganito, ang sarap. Magluto kayo. Basta yung uh, ginawa ko kaninang pagluto, gayahin ninyo yon. So.
Ayan guys, oh. Ooh. Ang pinakamasarap dito guys talaga yung ano eh, yung pinakahuling gata. Ayun ang pinakamasarap doon. Tapos yung luya. Mm. Sarap. At ito, oh, ang pinakamasarap sa lahat. Sili. Mm. Wow, anghang. Mm. Grabe, anghang. Kunti na lang mga katukad. Mamaya ubos na to. Grabe, sarap talaga. Yan. Sarap. Mga anak ko dati, di marunong kumain na ito, pero nung nagluto ako, natuto na silang kumain guys. Kasi masarap naman talaga eh. Sarap. So ayan guys, hanggang dito lang ang uh, video na to. Maraming maraming salamat sa inyong uh, patuloy na pagbibigay ng suporta sa aking channel. Maraming maraming po salamat. At bago ako magtapos mga katukad, ano, uh, shout out sa lahat ng mga viewers, sa lahat ng mga subscriber ng uh, Katukad Channel guys, lalo na kay uh, Sir uh, Kakulog Uloy T V. Yan. Patuloy natin suportahan pati yung uh, kanyang uh, pamangkin na uh, kakagawa pa lang, uh, kakapasok niya pa lang sa uh, YouTube channel. God bless you mga katukad. God bless you. Bye-bye and peace.